Fish on, guys. Huli. Sabi na. Ito ang mahal. Fish on, guys. Sabi na pare. Laki. Ah! Woo! Ayos, ayos. Malaking honeycomb, mga master, oh. Ah, grabe. <laughs> Grabe, mga master. Woo! Fish on, guys. Full grown, mga master, nakuha natin, oh. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Una muna ang pagpapasalamat natin sa ating Panginoon sa panibagong araw na binigay sa atin. Panibagong araw ng pakikipagsapalaran at panibagong araw ng puno ng pag-asa. Ngayong umaga, mga master, binisita ulit natin si Master Brian dito sa Ragay. So nandito tayo sa Lower Umon, napakagandang lugar, mga master. So halos lagpas isang taon bago natin ito nabisita ulit, ano. So samahan niyo ulit kami sa ating fishing adventures ngayong araw, mga master. Target natin ngayong araw, makahuli ng pangulam, mga master. Ano, mga presko at sariwang ulam, isda, mga master. So gamit ang Pure Lure Fishing, susubukan natin makakuha rito, mga master. Shoutout muna sa ating mga subscribers, followers sa ating YouTube channel, Ako Mandaragat. Maraming salamat po sa inyo, sa mga subscribers, sa ating FB page. Thank you very much sa ating followers, subscribers. Umabot na tayo ng 9,000 kahapon, ano. So maraming salamat po sa inyo. Pasupport naman po ang FB page ni Master Richel Villanueva ng Ragay, ano. So siya ang Master Angler dito sa Ragay, mga master. Once again, good morning. Maraming salamat po, mga master. Set up na tayo, mga master. So gamit natin 3000 series UL, 10 pounds, 4 beaded line. Magpi-pure lure fishing tayo, mga master. Tara guys, let's go fishing. Nakaka-excite na. So guys, first cast. Fishing, guys. Huli. Buena mano, mga master. Ay, sumabit, sinabit. Siniksik. <laughs> Siniksik. Nandiyan pa, nandiyan pa, mga master. Nandiyan pa. Siniksik lang. Ay, nandyan pa. Sige lang, master. May butas kasing napakaganda rito. Ayun, oh. Sa ilalim ng bato. Mga master, kukunin natin yung ano, lure. Ano, medyo sayang yun, saka umaga pa lang, buena mano natin yun. Mababaw ba ito, master?
Mababaw lang yun, master. Wala pa yata isang dipa.
Ay, wala pala.
Kuha, master. <laughs> Ano pala, ras? Ay, hindi. Lapu-lapu. Tabi-tabi kang alito, master. Na ano ko? Napuriputan ni ban ko ning ano, tamsi. Buhay naman mga master, oh. Buhay naman na tayo, mga master. Pag angler ka, mga master, dapat marunong rin ka rin lumangoy. <laughs> Fish on, guys. Kaisa na tayo, mga master. Fish on, fish on. Binaba ng uwak. Yun. Tapon ulit tayo, mga master. <laughs> Malaking ano, master? Malaking tawag dito? Blue line. Bawagalan ko lang. Ha? Dali? Ayos. Kaisa, master, si Master Brian. Oh. <laughs> Excited si Master Brian, mga master. Yun, good size yan, mga master. Fish on, guys, fish on. Yun. May lagayan ka? Sabi na. Ito ang mahal. Fish on, guys. Yun. Huli. Huli, mga master. Yun. Honeycomb, mga master. Whew. Fish on, guys. Laki. Thank you, Lord. Good size na honeycomb, mga master. Tama lang ito, master, size na. Ay, ano to? Thank you, Lord. Naka-honeycomb na tayo, mga master. Matagal-tagal tayong hindi sinibad nito, mga master. <coughs> Mag-iisang buwan. Fish on, guys, fish on. Yun. Shout out sa ating mga kaibigan sa DepEd, SDO CamSur, ano? Shout out, mabuhay po tayong lahat, mga master, mga taga DepEd CamSur, ano? Shout out po sa inyo. Good morning, good morning. So nandito tayo ngayong araw, November 29 sa Ragay, mga master. So nakahuli na tayo, mga master. Pangalawa na ito. Tara. Yun. Fish on, guys. Kikip na natin ito, mga master. Fish on, guys, fish on. Honeycomb grouper. So kanina, buhay na mano natin, ano? Tawag dito, blue line, no? Okay, okay. Tara.
Fish on? Okay. Ay, salamat. Yun, fish on mga master si Master Brian, oh. Yun, honeycomb. Laki. Fish on guys. Ayos. Fish on mga master. Ayos, ayos. Malaking honeycomb mga master, oh.
Fish on, oh, mga master.
Anong lure mo, master?
Ay, white tiger.
White tiger mga master ang gamit mo. Ang laki. Ang laking honeycomb mga master. Okay mga master, lumipat tayo mga master. Medyo mahina ang kagatan doon. So pumunta tayo dito sa kabila. Napakaganda. Kasama pa rin natin si Master Brian. Yan. Tara mga master, bitiw na tayo. Lure ko. Fish on guys. Fish on. Fish on mga master. Yun. Huli. Yun. Fish on mga master. Yun, malaki. Umiikot. Umiikot mga master. Huli mga master. Blue line. Good size mga master. Malaki na. Oh, whew. Ayos. Thank you Lord. Malaki mga master. Blue line mga master. Fish on guys, fish on. Dikit na natin ito mga master. Huli. Di makapalag. Upgrade din ang hook natin mga master. Bitiw ulit tayo mga master. Subukan ulit natin mga master. Ayos. Meron pa ito mga kasamang malalaki. Yun, sa tabi. Oh, laki master. Woo! Ang laking honeycomb. Sa tabi na. <laughs> Fish on mga master. Sumabol pa. Sabi na may mga honeycomb na. Iba na kasi ang hangin master na. Pagpapasok ng December ano. Parang pumupunta sa leader dito. Ano master? Rico. Rico. Laki master. Ang laking honeycomb mga master. Sunod-sunod na. Ano, mag-upgrade ka? Di na.
Grabe, nakakatakot lang tong upgraded na hook na to mga master. Na? Grabe, kahit anong tamaan nito master, talagang ano, hindi sasantuhin itong anong ito. Hook na to. Ang talim. Fish on guys, fish on. Yun. Sunod-sunod na mga master. Good size. Yun. Dilaw lang pala ang gusto nito mga master. Subukan ulit natin. Tabi na lang. Ang pag-angat master. Tapat. Pinasok. Baka nandyan pa. Fish on guys. Ah, laki. Laki mga master. Ah. Fish on mga master. Huli. Yun. <laughs> Tumatalon mga master. <laughs> Fish on mga master. Blue line. Good size mga master. Fish on guys, fish on. Blue line mga master. Yan. Ingatan lang tayong hook natin mga master. Pag sumabit talaga ito sigurado. Yan. Fish on guys. Fish on. Fish on mga master. Thank you Lord. Bitiw ulit tayo mga master. Bitiw tayo rito mga master. Nakapasunod-sunod tayo. Abot. Bilisan mo na. Laki yun ang dalawang sunod na kagat ay strike. Hindi yan madadala. Kung lapu-lapo yan. Dadaan lang natin. Sabi na pare. Laki. Ah! Woo! Laki. Ang laking honeycomb. Ah, grabe. <laughs> Grabe mga master. Nakuha natin ang tatay. Oh, laki pa rin master. Oh. Full grown. Laki na master. Grabe. <laughs> Grabe. Inay. Talaga. Full grown mga master nakuha natin, oh. Yan si Master Bayan, oh. Kasama pa rin natin siya. Thank you Lord. Nakakuha tayo ng full grown mga master, oh. Whew, nandito tayo sa Ragay mga master. November 29, 2025. Thank you Lord. Yan. Doon pa master, meron pa yun doon.
Nakakatakot naman kasi itong anong ito. Sobrang laki mga master. Sabi na, hindi yun madadala. Ano? Kuha mo? Ha? Malalaki nga, master. Malaki? Shit. Ay, sorry. Ah, thank you, Lord. Ang laki mga master. Fish on. Fish on, guys. Whew. Ingatan lang mga master kasi ang hook ko, ano, upgraded yan mga master. Pag kumagat talaga ulit yung malaking isda na yun, wala nang kawala yun mga master. Yun. Thank you, Lord. Medyo natakot na ako sa hook mga master. Natatluhan na tayo nito ngayong taon. <laughs> Fish on, guys. Ay mga master, ang laki. Kachamba tayo. Puga po ulit mga master. Huli ka. Fish on mga master. Yun. Yun. Huli. Blue line mga master. Blue line. Good size. Yun. Ay, hindi. Tawag dito. Ano po gini, master? Ano po gini? Peacock grouper mga master. Yan. Fish on guys, fish on. Good size, good size. Huli. Huli mga master. Tawag dito. Yan. Huli. Tapon ulit tayo mga master. Fish on ulit. Sabit sa nang sabit mga master. Bigla na lang. Ay, ayun. <laughs> Nasa ibabaw na. Bigla na lang sumasabit mga master ang isda. Ayun. Sunod-sunod na ito mga master. Fish on mga master. Yan. Yun. Fish on guys. Fish on, fish on. Ari ko, ari ko. Ari, ari. Keep na natin ito mga master.
Tapon ulit tayo. Ang ganda palang bato rito. Kaya pala maraming isda kanina. Diyan oh. Fish on? Malaki? Salamat. Iyo.
Laki, master.
Ha?
Malaki.
Ay, sayang! Kita na.
Laki.
Ano isda? Oh, ito pa! Ito pa! Oh! Ito pa! Malaki, master! Ay, hindi. Kala ko malaki. <laughs> Lapu-lapu. Sayang, master. Kukunin na sana. Oh. Ano? Sabi ko sa'yo mag-upgrade ka na eh. Tingnan mo oh. Pag sumabit lang, sabit talaga sa hook.
Lungat. Ano?
Kaya nga, sinasabi ko sa'yo magsisisi ka.
Dalawang bingwit ang lungat.
Sabi ko sa'yo. Fish on mga master, sayang kay Master Brian. Sinabihan ko na. Kasi na mag-upgrade.
Ito na isda.
Fish on mga master. Good size.
Ano to?
Good size.
Nagkukulay dilaw.
Sayang, trakitok yun. Ano? Gagamit ka ba?
Ha?
Ng ano? Hook? Ano ko? Hook. Fish on mga master. Sunod-sunod na. Maya-maya, magsikagatan at init. Super na honeycomb mga master. Oh. Ang laki. Ang laki mga master. Oh. Full ground. Huli mga master. Oh. Woo! Fish on guys. Fish on, fish on. Ang laki. Saan dapat? Hindi makagalaw, master. So, lapu-lapu kanina. Ah, huli ka. Huli ka. Ah! Fish on guys. Ah, ano kaya to? Magian mabigat. Magian na mabigat mga master. Magian na mabigat. Yun. Whew. Honeycomb. Malaki mga master na honeycomb. Oh. Di makapalag mga master. Laki. <laughs> Whew. Fish on guys, fish on. Whew, thank you Lord. Sunod-sunod na. Honeycomb. Atan, ariko, ariko. Ariko, wag ngayon. Yun. Huli mga master. Huli. Whew. Fish on guys. Thank you Lord. Ang dami mga master pagbiyaya oh. Whew. Salamat. Ang lalaki. Fish on mga master. Ang laki. Whew. Fish on mga master. Ariko. Bitaw ulit tayo mga master.
Fish on, master. Ah, sabit agad. Eh, <laughs> hindi, okay na. Okay na, master. Sinabit. Fish on pala. Fish on, mga master. Kinagat agad. Sinabit niya. Maliit lang. Eh? <laughs> Maliit. Tapang. <laughs> Papakawalan natin ito, mga master. Marami na naman tayong nasibad. Ano? So papakawalan natin ito. Kinain niya agad eh. Ay, kinagat niya agad. Bye-bye. Ano, tawagin mo yung kapatid mong malaki. Okay, ang laki, mga master. Fish on. Yun. Yun. Upgraded ng hook nito, mga master. Hindi makakawala. Ang laki. Yun. Whew. Ang laking tiki, mga master. <laughs> Upgraded ng hook nito, mga master. Kahit pagkawala man. Hindi makakawala, mga master. Sabi na, pag may tiki, mga master, swerte tayo niyan. Ang laki. Grabe ang tama. Hindi makawala, mga master. Fish on, guys. Tiki pa more, mga master. Fish on, guys. Laki. Sabi na. Nag-aabang lang. <laughs> Nag-aabang lang yan, mga master. Nakaabang lang yan. Fish on, guys. Fish on. Lalaki na, mga master, oh. Ah, good size na siya. Fish on, mga master. Nakaabang lang. I-upgrade ng hook natin, mga master. Kaya pag tumabi, kapit agad yan. Fish on, guys. Whew! Dami na. <laughs> Nalito ako, master, ah.
Ito yung baklad, yan natira, oh.
Ayan na lang, ano.
Natira, oh.
Fish on. Fish on agad. Yun, laki. Fish on, mga master. Yun. Sibungin, mga master. Ay, hindi, blue line. Good size ito, mga master. Fish on agad, mga master. Rico, rico, rico. Fish on agad. Fish on, mga master. Good size. Huli, mga master. Fish on, guys. Fish on. Yun. Blue line pa rin, mga master. Fish on, mga master. So gumamit tayo ng tingkara, mga master. Fish on. Yun. <laughs> Ang dami na. Harvest dito, mga master. Kabawi tayo, mga master. Huli. Bito ulit tayo, mga master. <coughs> Ano? Sabit. Dati pagpunta natin dito, ano? May isda rito, ano? Nakuha? Hindi. Fish on, guys. Sabi na. Huli. Huli, mga master. Whew. Good size, mga master. Sabi na. Meron yan. Fish on, guys. Good size, good size. Yun. Fish on, mga master. Whew. Shoutout kay Master Lian, Lianon Fishing, ano. Shoutout sa'yo, Master. Kay Master John Lee. Shoutout sa'yo, Master. So, sa Dubai ata siya o UAE. Naka-base ngayon. Yun, bumawi na tayo, mga master, oh. Bumawi na tayo, mga master. Dalawang linggo kasing sunudan, mga master, na bagyo. Fish on, guys. Okay, mga master, hanggang dito na lang tayo. Isa itong napakasaya at super exciting na fishing adventures, mga master. Unang-una, kasama natin si Master Brian. Yun, maraming salamat, Master Brian. Kaway-kaway dyan, Master. Yun. Hindi tayo na zero, mga master. Bawing-bawi tayo ngayong linggo. Ay, ngayong Sabado, mga master. November 29, 2025. So salamat sa Diyos, hindi tayo na zero, mga master. Tara, mga masters, check na natin kung ilan nahuli natin ngayong araw. November 29, 2025. Mga masters, itong huli natin ngayong araw.
Yan. Wow. Whew. Thank you, Lord. Bawing-bawi tayo ngayong araw mga master. Lagpas 2 kilo ito sigurado mga master. Malalaking puga po nahuli natin ngayon mga master. Oh. Kung dati hindi tayo nakahuli rito, talagang nagsilabasan yung malalaking puga po mga master. Thank you, Lord, sa blessings.
Wow!
For the past 2 weeks mga master, mahina yung sibad natin dahil sa malalakas na bagyong dumaan dito sa Bicol, ano. So ngayon mga master, ba nakabawi tayo mga master. So gamit ang pure lure fishing natin, UL. So bawing-bawi tayo ngayon mga master. Ganon din si Master Brian mga master, baka bawi rin, ano, nakabawi rin siya. Una sa ating kaibigan si Master Brian, pasupport po ng kanyang FB page mga master, Rachel Villanueva. Batikang angler dito sa Ragay mga master. So thank you rin, maraming salamat din po sa ating mga followers. Nakaabot na tayo ng 9,000 followers sa Facebook. Maraming salamat. To our subscribers, thank you very much sa wala po ninyong sawang pagsubaybay sa ating channel, YouTube channel, Ako Mandaragat, Channel for a Cause. To our viewers, please subscribe to our channel for new vlogs, updates, new and exciting fishing adventures. Sa kapwa ko mga mandaragat, naway lagi tayong handa sa anumang hamon ng panahon. Muli, ito ang inyong lingkod, Ako Mandaragat. Magandang araw sa inyo lahat.